Okay mga kababayan, ito ay balita naman. Hindi ko alam kung magiging good news o bad news po sa karamihan. Ano po? <laughs> Balita tayo ngayon. At ito ay may kinalaman sa salitang mukbang. Pero bago tayo magpatuloy, ako naman po ay makikiusap muli sa mga bago dyan at hindi pa nakasubscribe dito sa aking munting channel. Pakipindot na po yung subscribe button para sa ganun may ugnayan na po tayo. Huwag nyo na rin po sanang kalimutang i-like yung video at kung maaari, pakishare na rin po. Okay. Alam po ninyo mga kababayan na ito pong isang sikat na mukbanger, ano, FB at saka YouTube mukbang, na si Dong Apatan ay namatay sa edad na 38. Namatay po siya noong June 14 itong taong kasalukuyan, 2024. Isa po siyang sikat na vlogger actually. At ang sabi ng isang doktor, ang ikinamatay daw nitong si Dong Apatan ay ewan ko kung tama yung word na narinig ko ha, yung hemorrhagic yata yon. Hemorrhagic stroke. Yung namuo daw yata ang dugo sa utak. Sa totoo lang mga kababayan, ano, sobrang lakas kasi nito eh. Sobrang lakas makapag-impluwensya. Yeah, oo, totoo po yan. Malakas mang-impluwensya ang mga ganitong mga panoorin. Kaya kung mapapansin po ninyo sa YouTube o kaya sa Facebook, ano, o sa ibang mga platform, makikita nyo na rin. Ang dami pong nagiging matakaw. <laughs> Oo, nagiging matakaw na ang tao. Kaya napakarami na pong mga content na kagaya niyan. Dahil dito, ayon sa balita ng GMA Integrated News, ay pinag-aaralan na po ng ating Department of Health kung dapat na nga bang ipagbawal ang mga ganitong klase ng content dito sa ating bansa. No? At ayon din daw kay Health Secretary Ted Herbosa, may mga pag-aaral daw na nagpapakita. Nagpapakita daw na sa mga napapanood na ganitong mga content o mga video ay maaaring mauwi sa eating disorder. Ano ba yung eating disorder? Pwede yata yung pagkain ng sobra o kaya pagkain ng kokonti. Ganun yata yung eating disorder eh. Bahala na po kayo. <laughs> Matatandaan natin mga kababayan na may isang sikat na mukbanger na dati ay na-terminate ang kanyang account dahil po sa pagkain ng kung ano-ano. Kasama na po ang mga <laughs> nako, pasintabi po sa mga kumakain. Oo, kasama po sa mga kinakain niya, mga minumukbang niya ay mga dumi ng hayop.
Kaya ngayon, eh, gumawa siya ng panibagong account pero ayan, nagbago naman ng content, mukbang pa rin at saka may konting patawa. Ayan. At sa mga kasong ganito, kung si YouTube nga po ay nagawang mag-terminate ng account, ano, na may mga mabibigat namang kadahilanan, eh siguro sa tingin ko, eh, tignang mabuti ito ng ating Department of Health. Kasi marami naman pong klaseng mukbanger na nakikita ko. Ano, ako po ay mahilig manood po ng mga mukbang. Oo, yung iba naman na napapanood ko, okay naman. Less naman yung kanin, tapos sa gulay, at hindi naman sobrang dami. Mga napapanood niya, yan yung mga nagmumukbang mga ulo ng kambing, o buong ulo ng kambing, dati isa lang pero ngayon dalawa na. Ang hindi niya napanood ay yung revelasyon tungkol po sa mga ganitong klase ng mukbang or content. Yun yung the reality versus expectation. Kung saan ay ipinapakita nila doon kung papaano ang ginagawang pandaraya. Meron pala pandaraya, hindi po natin alam. Ano, kahit naman ako nung una, hindi ako naniniwala na dinadaya. Pero nung ipinakita na, ayun, naniwala na po ako. <laughs> Bueno, kung ano man ang kahihinatnan o resulta ng pag-aaral nitong Department of Health natin sa bagay na ito, eh, abangan na lang po natin. Yun lamang po. Maraming maraming salamat sa panonood.